Hello everyone! Hello mga kasari! Magandang hapon sa inyong lahat. Pagpasensyahan niyo muna ako kasi nga hanggang ngayon ay nanghihina pa si Ate Rose ninyo, nanginginig pa. Ito ay resulta ng aftershock sa nangyaring lindol dito sa lugar namin. Hanggang ngayon ay nahihilo pa talaga ako mga sisi. Pero need kong i-vlog ito sa inyo, yung gummies na kakarating lang. So i-open ko ito sa inyo ngayon and titingnan ko yung bagong design na na-order ko. Ayan, so ipapakita ko lang sa inyo kasi sinabi ko before na saka ako mag-order kapag maubos na talaga yung mga old stock ko na mga gummies kasi gusto ko mga bago na naman yung i-display natin. So konting flex lang dito na part sa lagayan ko ng gummies. Kung napansin niyo, meron akong hanger dito. Ayan, kitang-kita nyo naman na wala na talagang nakasabit kahit isa na before ay punong-puno ito. And ang lagayan natin ng mga gummies ay, ayan, wala nang mga laman yan. So ito lang yung natira, yung itong shark na hulog pa. Ayan, ito, oh, nangahulog na, parang lindol. Ayan, itong shark na lang na bago namang order ko ito. So ito na lang yung natira. So mag-o-open tayo ng box ngayon and after kong mag-vlog ay mag-repack ako kasi nga wala na talaga itong laman. So pinaubos ko talaga, pinera ko muna lahat para makabawi naman ako. Saka ako nag-order ng panibagong mga gummies. Ayan, so nandito ngayon sa harapan ko yung box na kararating lang. Ayan. So i-open natin ito. Ito ay, ang nabayaran ko is 1,900 plus. At huwag niyong kalimutan mga sisi pag tayo ay mag-order sa Shopee, huwag natin kalimutan ang 80 pesos na voucher. Sayang pa yun, balibawas yun sa shipping fee natin. So huwag talagang kalimutan ang vouchers mga sisi ko. So mag-open na tayo para makapag-repack na ako, para makabili na yung mga suki ko, mga kabataan. Kasi nga ngayon ay nasa bahay lang halos lahat. Walang pasok dito. Balita ko next week ay wala pa ring pasok. Kasi sinisiguro yung mga buildings sa school kung wala bang mga problema. Okay, mag-open na tayo. Lagay ko muna itong cellphone. Wait lang po. Yarn. Sana yung cutter? Cutter, Kuya Dave. Okay. Open na natin. Yan. Ito yung suki ko talaga sa mga gummies. Dito talaga ako bumibili. Ayan! Open na!
Ang gusto ko lang dito sa shop na to mga sisi, kasi yung mga gummies nila ay bago, maganda, hindi siya nagdidikit. Tapos ang bango ng mga candies. Ang bango ng gummies nila as in, tapos bago. Halata namang bago, matagal ang expiration. So ngayon, ang mga gummies ko, ulitin ko mga sisi, ang ginagamit ko sa pagrepack ng gummies ay ito talaga yung Calypso. 2 by 1 and 1/2 by 10 talaga. Ito talaga yung ginagamit ko. Hindi na ako gumagamit pa na yung mga maliliit na plastic tapos ini-stapler. Ito kasi madalian na lang. Pag mapasok mo siya, tali na lang, sabit na lang siya. Kung nakikita nyo, ipapakita ko sa inyo yung pag-display ko ng gummies. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ganyan kasi madali lang siya. Ayoko kasi yung mga sinusunog pa or ginagamitan pa ng, anong tawag niyan? Basta, <laughs> yung sinisealed pa talaga kasi ano na, matrabaho na kasi, busy naman tayo dito sa tindahan. Pero kung yun yung komportable kayo na yun yung gawin ninyo, okay naman. Pero sa akin, komportable na rin ako sa ganito yung ginagawa ko kasi napakadali and attractive talaga siya sa mga kabataan. Wait lang po. Ayan, ito oh, lagi nyo naman itong nakikita. Pero sa mga baguhan pa lamang, ganito yung ginagawa ko. Ayan, napakadali. Tapos Calypso brand ha, para malinaw. Marami na mga plastic na 2, 1 and 1/2, ano ba naman, parang 2, 2, 2 na lang ako. Marami namang, ayan, marami namang plastic na 1 and 1/2. Pero hanapin nyo yung clear na maliwanag na ano, para maganda siya tingnan. So ganito yung ginagawa ko, tali na lang siya, sabit, tali, sabit. Kada tie wire, isang ano siya, isang, ay yung tawag niya, isang design. Ayan, ganyan lang talaga kadali mga sisi ko. So, meron akong in order na bagong design ito. Pinipili ko kasi mga sisi yung mga malalaking design ng gummies. Kasi yung mga kabataan gusto nila yung malalaki. Malalaki yung mga gummies. Ayan, kasi yung ibang mga gummies ay maliliit lang. So ngayon, bago ko tong order, bagong design ito. Ito yung strawberry, yung kulay pink. Ayan, ito yung isa-suggest ko sa inyo kasi nga, ayan oh, ang laki niya, oh. Tapos, ang ganda niya, ang laki niya, para attractive talaga siya sa mga kabataan. Ayan, ito. And ngayon kasi mga sisi, ang ginagawa ko, before kasi, ang aking gummies ay 5 piraso, 5 piso sa ganito. 5 yung laman. Pero ngayon, ginawa ko na lang siyang 4. 4 na piraso na lang yung ginagawa ko. Kasi nga, para kikita naman tayo, syempre magasto pa tayo nito, gagasto pa tayo ng shipping fee, at least kahit papano makakabawi naman tayo. So sa awa ng Panginoon, kahit na ginawa ko siyang 4, 5 piso, eh mabenta pa rin sa mga kabataan. Basta marunong lang po tayong mag-repack. Kailangan maganda tingnan para pag nakikita nila, wow, bibili kami niyan, di ba? Kasi pag sa mall, per kilo na kasi ito mga sisi, mahal na. Kaya dito na lang sila nagpapakyaw sa akin. Ayan. Ito, strawberry. Kukuha pa ako nito ng more and more kasi napakaganda. And, syempre itong dolphin. Ayan. Maganda talaga ito. Mabenta din itong dolphin. And then, ito, isa rin ito sa pinakamabenta ang Ayan. Gummy caterpillar, o tinatawag nilang gummy worm. Ito mabenta din ito. Tapos itong gummy teeth. Ayan. Gustong-gusto nila ng ganito, pustiso. <laughs> Yung mga kabataan. Gustong-gusto nila pustiso. And ito pa, gummy litters. Ayan. Itong gummy litters, ay gusto ko rin ito kasi nga malalaki po yung ano, yung mga litters nila. Ayan, oh. Magaganda, malalaki, tapos bago. So ang pangalan ng ano nito is, ayan, tumutulo yung sipon ko. Gummy Series. Ayan, Gummy Series po ang nakalagay. So after this vlog ay magre-repack si Ate Rose ninyo para meron ako maisabit doon talaga sa pinakabungad sa harapan, at maglalagay din ako dito sa harapan kasi ang natirang design ay ito na lang. Wala nang iba, wala na silang mapagpilian. Kasi nga tulad ng sinabi ko, pinaubos ko muna yung mga stock kong gummies. Ayoko kasi na matutulog lang yung stock. Tapos bibili na naman ako ng panibago. So ngayon, ayan, meron na ulit akong bagong gummies. So kaya yung mga sisi, order lang kayo sa Shopee. Kung dito kasi sa amin, wala kaming mabili na mga ganito kalalaki. Kaya nag-order na lang talaga ako sa Shopee. So meron naman dito sa amin, pero sobrang mahal na, pero hindi siya malakihan. Yung naka-pack lang siya na parang lagayan lang ng mga candies. Halimbawa, 25 pesos yung ano, yung gummies. Tapos ang laman niya, mga ilang piraso lang, konti lang yung laman. So yung ginagawa ko pag nag-order ako ng gummies, 2.5 talaga yung in-order ko para mas malakihan na siya. And meron naman akong kinikita pag kahit na nagbabayad ako ng shipping fee. Basta tulad ng sinabi ko, huwag niyong kalimutan yung vouchers na 80 pesos. Ayun. So mga sisi, siguro ito lang muna yung update natin for today. At ako'y magpapahinga na muna. Mamaya lang siguro ako mag-repack. Kasi hanggang ngayon ay masama pa yung pakiramdam ko. And thank you so much sa palagi niyo pagsubaybay sa vlog namin ni Kuya Dave. Love you all mga sisi. Bye for now.